Yo, what's up mga Lods? Mami-birthdayan muna tayo. Biyaheng Novaliches muna tayo ngayong video mga to, mga Lods. So, medyo late na tayo nakalis, 10:35 AM. So, habang palabas tayo ng village mga Lods, ay ito. Tanghalian pa naman yung usapan namin doon sa aming pupuntahan. Kaya okay lang yan. So, chill ride lang kami dito mga Lods, no? So, habang paalis na nga pala kami, tayo naimbitahan nga pala ng aking pinsan upang pumunta dun sa 82 birthday ng aming kakahin. Itong kakahin namin ito ay very malapit sa amin kasi ito ay anak ng aming lolahin na kapatid ng aming lolo. So medyo maguguluhan kayo mga Lods kung hindi namin kayo kapamilya. So maiba tayo mga Lods. So overtake lang tayo dito mga Lods sa sasakyan ito at meron diyang jeep. Ayan. Ayan. Meron diyang pick up at ito may jeep. Mapapansin niyo mga Lods, sumisignal light siya pakanan. So napuna ko yan pero nandito naman siya sa kaliwa. So Sinama ko siya at sinabi ko sa kanya.
Signal light ka, tropa!
So humingi naman siya ng dispensa by raising their hands na naintindihan ko naman yun. Kasi bilang driver, naintindihan natin yun, mga ganun. So ang ganda ng panahon mga Lods at di naman sana umuulan kasi mababasa na naman kami. Yung basa na naman yung alam niyo na. <laughs> So maiba tayo mga Lods ha. Dito na tayo sa Katipunan, northbound. At dito nalito ako kung saan yung motorcycle lane. Eh, alam ko dito meron na yung NCAP. So mas pinili ko na lang mga Lods ang dito tayo sa kaliwang bahagi mga Lods para safe tayo. Ang problema mga Lods ay ayun, may dumaang motor sa ating kanan bahagi. So nag-alinlangan ako mga Lods lumipat-lipat kasi alam niyo na may NCAP. So nag-stay na lang muna ako dito. Pero pagdating dito mga Lods ay ayan, kikita nyo, dahan-dahan lang ako pumasok dito sa bandang gitna. Kasi hindi ko rin alam mga Lods kung tama yung motor na yun. Pero ayan, nagdalawa na sila. So mamaya na ako lilipat dun sa right side natin. So ito muna tayo mga Lods, dire-diretso lang tayo dito mga Lods. At bandang Katipunan na to mga Lods. At ito ay may natanaw tayo dyan mga Lods na motorcycle lane sign yun. So tama nga sila. Lumipat na agad ako dito sa motorcycle lane. So ito nga palang daan nito, nasa kanan natin ay papunta nga Marikina, Marcos Highway. So itong ibabaw mga Lods ay papunta to ng Congressional at Commonwealth. Yan, Katipunan, UP. Yan, dito tayo sa taas kasi dire-diretso tayo niyan at doon tayo liliko sa may Commonwealth.
So eto mga lods, no, habang binabaybay natin itong mga lods daang ito, ay may mapapansin kayong motor. Ayan, chill ride lang siya. So hindi na natin siya inabala. Dire-diretso lang siya. Pinauna na lang natin siya dito. At ito na mga lods, bumaba na tayo ng flyover ng Katipunan. At eto mga lods, binabaybay natin. At dito tayo dadaan mga lods ngayon. Kasi meron diyang bicycle lane sa banda right side. So ayan, makikita niyo yung concrete barrier. Diyan lang tayo sa maliit na linyang yan. Diyan lang tayo dadaan. Kasi alam niyo na may NCAP. So pinagbibigyan naman tayo dyan ng mga sasakyan kasi alam ng mga sasakyan na yun ay for motorcycle lane lang. So thank you sa inyo mga lods. So by the way mga lods, continue lang tayo habang binabaybay natin ito. At nandito na tayo sa mga universities ng Katipunan. So ayan, tansyahan lang tayo dyan, pagalingan lang tayo dyan sa mga traffic lights dyan kasi wala silang timer. So pag alam mong abot ka, i-go mo na. Pag hindi, ay mag-aalangan ka. Oops, teka nga pala, itong black na to ay gustong pumasok sa aming linya. Ay hindi natin napagbigyan mga lods kasi mawawala naman tayo sa linya. Yun ay isang patunay din na tayo ay concerned sa kanya kasi baka matikitan siya. So eto na mga lods ha. Hanggang dito nga pala itong Miriam College na to. Ang lawak ng field nila, no. At eto na mga lods ha, fast forward tayo. At nandito na tayo mga lods ngayon sa Commonwealth going to Sandigan. Ito yung LRT station or MRT station. So stay lang tayo dito mga lods sa motorcycle lane. Kasi alam ko dito marami yung NCAP. So hindi pwede talagang hindi tayo lalabas ng motorcycle lane pagdating dito kasi ang daming tao naglalakad sa ating lane. At ayan, katulad yan, may mga jeep na nagbababa sa linya natin. Hindi natin silang patabi. So ito nga pala mga lods ay Payatas. Going to Payatas yan. So stay lang tayo dito mga lods sa motorcycle lane yan. Nakikita nyo naman. At dito may jeep na tumigil. So in-overtake lang natin yan. Pagka-overtake natin, another jeep at mga small buses. Ay ang jeep na yan ay kumanan, kumaliwa. Pagkalampas sa bus, pasok uli ng kanan. So wala na tayong magagawa kasi yun talaga yung gawain nila. So ito namang isang ito ay doon na nagbaba. So wala tayo talaga magagawa dyan kundi ang umiwas. Talaga magko-contest na lang tayo pag tayo natikitan dyan. So ito, napansin natin itong puting to, binusinahan natin. So agara naman siyang umalis sa Motorcycle lane. Tapos itong jeep na to mga lods ay ganun pa rin mga lods, motorcycle lane pa rin siya dumadaan. Samahan pa natin ang isa na to. So mga lods, maunahan natin yung puting sasakyan yan. Pero pagkauna natin yan, mapapansin natin sa bandang unahan ay kaya pala siya ay gustong kumanan, ay siya pala talaga ay kakanan.
Mga camera, oh.
Kaso malayo pa naman. So eto, dire-diretso lang tayo dito mga lods. Ang tinuturo ko dyan mga lods ay may mga camera talaga dyan. So stay lang tayo dito mga lods at mga lods, kung hindi ka pa nakasubscribe ay baka naman maaari ka mag-subscribe sa aking channel. At kung ikaw ay may nais sabihin ay ikay mag-comment dyan. So continuous lang tayo mga lods. Andito pa rin tayo sa second lane to the right at saka continuous lang tayo dyan. At yan, nag-unahan yung mga motor. Umuna na yung puting kotse. Na yun ang problema, naunahan siya ng bus. At saka merong harang dun sa unahan niya. Yun, doon nagtatapos. At heto na, dumating na ang my birthday na ating pinuntahan. Siya nga pala ang aking kakampasin.
Happy birthday, kaka! Taba? Meron, akit mo. Ate, akit ba? Akit?
Mauupuin ba doon? Baka dapat mapalitan ng ano.
Dito, kaka! <laughs> Ayan po, my birthday!